Oh.
Oh, makipag-usap dili.
Sakit.
Oh.
Sakit.
Bro, ayaw lang bro, ha? Bisag dili na bro ha. Moingon siya sakit bro, kay dili na siya bro ha.
Oh. Oh.
Unsa imong gibuhat ani niya? Anong ginagawa mo sa kanya? Ano? Magsalita. Pag hindi magsasalita, apoy. Oh.
Sakit.
Oh.
Ay.
Ha? Anong ginagawa mo sa babaeng ito? Magsalita ka o susunugin kita? Magsasalita ka o susunugin kita?
Sakit na, masakit na.
Ha?
Ay.
Ano? Salutator Adam Tragula Ursum Rabbit Aligatum Ramailix Taxot Correlator Anabilim Traminda Inchobabito Tambat Stutum Tetasum Monotor Populator Emmanuel Rumarcatum Pilator Tatim Obscurum Templaritator Adonai Sabot. Kuryente. Sige bro, pisilin mo bro.
Sige bro, ito bro.
Ay!
Oh. Ano ka, babae, lalaki? Magsalita. Tanggalin mo, tanggalin.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yung ginagawa mo sa
Tanggalin mo ginawa mo dyan, tanggalin mo. Ha?
Tanggalin mo dyan.
Oh, may ipapasok ako sa ulo mo.
Tanggalin mo.
Oh, ito.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ah!
Tanggalin mo, sige.
Tama na. Ayoko na.
Sige, tanggalin mo. Bilisan mo.
Kapitbahay ka ba? Bro, tanungin mo bro, kapitbahay ba? Kapitbahay.
Kapit-bahay ba? Kapit-bahay, hindi. Taga saan ka ba? Taga saan?
Sabihin mo, taga saan bro? Pag hindi sumagot bro, sige, ipitin mo bro, apoy.
Taga saan ka ba? Sige.
Sige.
Taga saan ka? Kapit-bahay ka ba? Hindi. Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Ayaw.
Malayo daw bro.
Malayo.
Malayo daw.
Ha?
Hmm.
Ano ka ba, babae, lalaki?
Babae ba lalaki?
Ay.
Babae daw bro.
Ilan taon, ilan taon?
Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na ba? Ayaw mo sagot.
Ilan taon ka na?
twenty daw. Bata-bata bro.
twenty. Ano pangalan mo? Pangalan, pangalan.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ay, sir.
Liza.
Liza, Liza pangalan niya bro.
Liza.
Oh, anong anong ginagawa mo sa babaeng ito?
Liza bro. Liza bro.
Anong ginawa mo dyan?
Tingnan.
Tinitingnan daw.
Anong tinitignan? Aswang ka ba? Aswang ka?
Nasaan ka ba?
Hindi.
Hindi daw, bro.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Ano ka ba? Ano ka ba?
Hindi lang.
Ay, inggit daw, bro.
Ay, naiinggit. Ikaw nagpapasakit sa tiyan niya?
Hmm.
Ha? Ikaw ba nagpapasakit?
Oh, siya daw. Siya daw daw.
Ah, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo ang ginawa mo, tanggalin mo. Bilisan mo, bilisan.
Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ha?
Hindi na.
Hindi na daw po.
Hindi ka na babalik. Kilala mo tong babaeng to? Kilala mo?
Hindi. Kita ko lang.
Kilala mo to?
Ha?
Pa?
Kita ko lang.
Nakita lang daw siya, bro. Nakita lang niya.
Tinitesting mo. Ha?
Oo.
May kalaman kang konti, tapos tinitesting mo.
Oo.
Ha?
Oo.
Ah, ah, ba?
Kung ikaw yung titestingin ko, kaya mo? Ha? Kaya mo ba?
Hindi.
Oh.
Hindi.
Kita mo, nakita mo ba yung kasama ko ngayon? Nasa likuran ko, nakita mo?
Oo.
Sino? Sino yan?
Diyos.
Ha?
Diyos.
Diyos. Humingi ka ng tawad sa Panginoong Diyos. Humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad sa pamilya ng babaeng ito at sa babaeng ito. Humingi ka ng tawad.
Tanggalin mo dyan.
Ha?
Hindi pa yun.
Bro, ipakita mo yung tuturo mo, bro. Ipakita mo sa camera, bro. Yung tuturo mo.
Yung?
Yung tuturo. Imong tudlo, bro. Imong tudlo, ipakita.
Ah, sige.
Yan, kuryente. Oh. Aalis na ka sa katawan nito? Aalis ka na ba sa katawan na to?
Alis ka na ba?
Opo.
Babalik ka pa, hindi na.
Hindi na.
Okay, sige, papaalisin kita ha. Bigyan kita ng pagkakataon para magbago. Magbabago ka na.
Oo.
Ha?
Opo.
Huwag ka nang purhisyo, ha?
Opo.
Huwag ka nang magbibigay ng mga nagtitesting dyan sa mga tao dyan, ha?
Opo.
Sige, humingi ka ng tawad sa Diyos Ama. Sumunod ka, Ama,
Opo.
Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Gusto ko pag-ibig po.
Patawarin niyo po ako, Ama,
Opo.
sa aking pagkakasala.
Sa akin, kasama.
Di na po ko ulit. Sige, suka. Okay na yan, bro. Bro.